Yan, good morning mga katiket, good morning. Yan, last trip po kami dito sa Tayabas. four thirty ang alis. Lunes ngayon, puno po ito, puno. Sitting po itong alis. Yan, may laman na kaming mga thirty-five na yan. Bale, pumila dito ay apat na L R T at saka dalawang Cubao. Kami na lang yung pinakalas. Puro sitting po yung umalis na sinundan namin yung uh, lima. Yan, dito kami pumila sa harap ng Primark Mall sa Tayabas City, Quezon Province. Ito yung palengke ng uh, Tayabas. Oh. Ayan, diyan masarap. Ay po, sakay, L R T, Buendia. Yan, magandang mamili dyan sa Tayabas Public Market. Yan, maraming karneng baka dyan, saka mga, mga gulay-gulay. So kahapon ay naka twenty-one thousand lang po kami. Round trip lang kami kahapon, round trip. Dami pasahero ngayon, Lunes. So standing na naman ito. Hindi naman kami nagpapatayo ng marami, ha, hanggang sampu lang para hindi siksikan. So yan, uh, nagtikit na ako, thirty-seven na yung aming uh, sakay. Oh. nine five na kagad yung koleksyon. nine five. So dito pag nakapuno ay uh, naka thirteen mil dito. thirteen hanggang uh, fourteen pag maraming diretso. So yan, uh, forty-two na yung laman namin, forty-two na, dagdagan na ng lima yung thirty-seven. So maganda dito ay pwede ka magkape sa McDo. Ayan ang McDonald's. Oh, habang nakapila, ikaw ay nagkakape, pwede ka na rin mag-breakfast. Ayan oh. Ayan ang McDonald's oh. Ayan, kung mapapansin nyo ay uh, walang sasakyan. Walang mga nakaparada sasakyan oh. Ayan, pag uh, putok ng liwanag niyan, marami na sasakyan dyan.
Yan, kakaunti rin ang dumadaan ditong uh, bus at saka truck. Doon sa uh, bypass road ng dumadaan yung mga by uh, truck at saka bus, saka yung mga ibang sasakyan. Yan, may, may bypass road dito. Uh, ang labas niyan ay makalabas ng bayan. Yung mga papuntang Lucban, Mau, mga uh, Laguna, yan, diyan na nadaan. Pero yung pamauban, dito may daan dito. Pwede rin dun sa bypass. Pwede rin dun sa may Talipan, sa may Pagbilao, yung mga pamauban. Yan ang way, pamauban yun. Ayan, malapit na rin dito yung uh, Kamay ni Jesus, yung simbahan dito sa Tayabas. Mga doseng kilometro na lang.
Ano yung magpapapista dyan sa sila doon, sila doon.
Santo Tomas, S M.
Pinagkitan ko kagabi kay Bulldog, ah, kay Jampol. Ah, tagal ng bus natin kagabi. Ah,
Ay, baba, S M ah.
Jackliner ako sumakay.
S N R, S M, Llanas. Ah, tatlo na ang bulsa, no? Santo Tomas. Lapit na po, baba, Santo Tomas Palengke, lapit na. Santo Tomas.
Oh, yan na kaya sabi ko.
Oh, tambak ng pasahero dito, tambak.
Ah, uh, tutulin dyan ang mga mga big boy.
Santo Tomas. Oh, napakadami pasahero.
Mga extra large, ang tutulin sumakay dyan.
Oh, tambak ang pasahero, Santo Tomas.
Dito na tayo sa maliliit.
Oh. Ah, palengke, palengke. Oh, dami sasakay.
Mo, mo, mababalyan natin mo, mo.
Ay, pambaba pa, Magallanes na, Magallanes, ready na. Magallanes, ready na kayo. Malapit na kayo bumaba, ready na.
Tinatakpan namin yung ginagawa nilang expansion joint. So,
Traffic na naman sa Buendia. Yan, naka
Dami naman ng sasakyan.
nakakota kami one way, oh, twenty thousand seven hundred eighty-seven. Kota one way, round trip, sigurado thirty million.
May simento madali tumigas. Alam ko mayroon ito ginagawa sa mga tulay na dagat. Ay siguro simento.
Ah, Buendia. Terminal, D L D B Terminal. Yung mga napapaihi, may C R dito sa loob. Ayan po C R sa kaliwa, oh.